Nagbalik na.
Balik na daw kami.
Napaka-elevate na ba?
Ano, kaya pa?
Kaya pa.
Kakatas na po kami. Whew. Dito lang kayo aakyat. Sabi niya, kung ayos lang daw yung pag-akyat.
Lugi sa kabayo. Hindi kaya hapon ang pabalik sa doon, mabilis na pagpabalik.
Ang bilis na eh. Ayun na po yung
Lantap man pala.
Konti na lang po. Yung pabagsak. Pag-akyat, oh.
Samahan pa kita hanggang sa huli.
Lahat. Akin po ay wini-welcome ang pagdating nila Sir Sander at Sir Mark at ng Willit Club. Welcome po kayo dito sa aming paaralan at kay brother po na nagpunta din po dito. Salamat po ng marami. Maraming maraming salamat sa inyo. Lalong higit sa Willit Club.
Pag nandito kayo sa school, para pag may break time, may pwede kayong magamit, pwede kayong paglibangan, para yung malesen natin o mabawasan natin yung paglilikot nyo dito sa loob ng silid aralan. Para maiwasan natin yung, syempre madami tayong bagong ikakabit dyan sa mga dingding ninyo ng mga chart para madagdagan yung kaalaman ninyo tungkol sa iba't ibang bagay dito na tinuturo pa ng mga guro sa inyo. At yun, sabi ng mga teacher, kayo daw ay makukulit. Tama ba ganyan? Sabi ng mga teacher, makukulit daw kayo. May listahan sa akin. Sabi sa akin ng Ma'am Norigin, ay makukulit daw. Lalo to ah. Ito ah, makulit daw. <laughs> Hindi, joke lang. Ayun, so, yun lang naman. At sa susunod na balik namin, siguro ay dala na namin yung sunod na module. Di ba nag-aral tayo yung module 1? Sino nakakatanda ng mga pinag-aralan natin nung una? Sige, ano pinag-aralan <laughs> natin nung una? <laughs> Ano pinag-aralan natin nung una? Sino ba yung may sagot? Ay, nasa na yung aking ano? May sasagot dito. Oh, sumagot kayo para mabigyan. <laughs> Okay. Sino nakakatanda ng pinag-aralan nung huli naming punta? Oh, wala nang nataas. <laughs> Taas ang kamay. Sino? Ah, wala nang premyo. May uwi ko yata sa lahat to sa bayan. Taas ang kamay. Oh, yun. Sana. Anong ginawa niyo bunso nung nag-aral kayo ng mga Sir Sander?
Tayo doon na nag-ano tayo.
Nag-drawing.
Nag-drawing. Yay! Palakpakan natin si Bunso. Dahil dyan, siya ang unang may prize. Sino pa? Sino pa yung gustong magka-biscuit? Gusto ninyo paglaki. So, sino yung gustong magbigay ng sample? Anyone? Kahit sino. Ah, bahala kayo. Uuwi ko to sa bayan. <laughs> Ah, wala na. Yeah, sino? Sino? Dali. Ay, lalapit na lang ako. <laughs> Ano ang gusto mong pangarap paglaki na idinrawing mo doon sa ating ginawa?
Pulis.
Pulis. Pulis. Bakit pulis?
Mahuhuli po ng kriminal.
Kriminal. Paano kung walang kriminal?
<laughs>
Hindi. Okay, pulis. Ah, dito, dali. Ah. Ano ba ang ginawa ninyo noon? Ano ang gusto mong paglaki?
Teacher.
Teacher, bakit gusto mo maging teacher?
Magtuturo po.
Saan?
Ang mga estudyante.
Aling estudyante?
Yung mga pong nag-aaral.
Nag-aaral, very good. So, next. <laughs> Tama. So, ano pa? Ano yung magandang karanasan sa buhay ang idinrawing mo doon?
<laughs>
Ano daw yung magandang karanasan na sinulat mo doon?
Magtanim po ng puno.
Magtanim ng puno? Ay, mabigat yun. Ay, puno na. Wait lang. Next. Wala siya nun ano. Ito ah, wala. Wala siya nun ano. Sino yung nandun? Sino yung nandun nung huli? Taas ang kamay. Taas ang kamay. Oh, iisa na. Iisa na pala ang tinuruan namin na yun. Taas ang kamay, bunso. Oh, wala talagang premyo pag di tumaas ang kamay. Taas ang kamay. Uy. Sige. Ano ang pangarap mo paglaki na idinrawing mo doon sa ating ginawa?
Ay, yung pong ano, Guro. Guro. Guro.
Ha?
Guro.
Guro? Bakit gusto mo maging guro?
Para po maturuan ng mga bata.
Para maturuan yung mga bata.
Bata.
O, tara dito.
Ng Sierra Madre, tahimik ang aming daigdig. Nang dumating ang mga gahaman, dala ay ligalig. Ang yaman ng kagubata'y kanilang kinukuha. Panaghoy ng Sierra Madre, aming ina.
Guwapo.
Magandang umaga po muli sa ating lahat at ngayon, usog na po dito, tita. Ngayon pong umaga ay formal na po namin ibinabahagi ang mga tulong na ito. Ito po yung inyong mga request na amin nawa ay napunan. Bagamat po ay kulang pa, ito po ay opisyal na po namin ibinibigay sa inyo, mga kaguruan dito po sa Sentrong Paaralan ng mga Agta. Kami po ang Wilif Club na handang tumulong sa lahat ng pangangailangan, lalong-lalo na po higit sa mga ganito pong paaralan. Kagaya po ng Kabunglanan, nabigyan na din namin po sila ng tulong. At kayo po yung pangalawa naming community na nabigyan po. At ito po yung mga kahilingan na kagamitan ng mga kaguruan dito sa Sentrong Paaralan ng Agta. Ang mga gagamitan po panturo upang mas matulungan pa ang mga mag-aaral dito sa paaralan ng mga Agta. At yun po, formal ko pong iti-turn over po sa inyo ang mga kagamitang ito. Maraming salamat. Opo. At ito po yung pangalawang beses na naming pagtulong dito. Una po ay yung pagbibigay ng mga kagamitan sa mga mag-aaral para po sa kanilang susunod na pag-aaral. At ngayon po ay yung kagamitan ng mga kaguruan upang mas mapaunlad pa o mas mapaganda pa yung paraan ng pagtuturo po ninyo sa kanila. At yun po, formal na po naming ibinabahagi at tiniturn over sa inyo ang mga kagamitang ito. Meron po tayo diyang mga chalk, meron po tayong mga pentel pen, Manila paper, bond papers po, meron na din pong record book, DTR, at yung iba po ay kayo na po yung bahalang mamahagi. At yung pong mga laruan, pwede nyo naman pong paghati-hatian na lamang din. Ilagay nyo po sa PlayStation ng mga bata at ayun po. Tapos, ayun ma'am, ano daw? Natanggap.
Salamat po at salamat sa lahat ng tulong na ibinigay po ninyo. Lalong higit po sa Willie Club na walang sawang natulong sa amin kahit napakalayo itong lugar namin. Maraming maraming salamat at napakalaking bagay na po ito sa amin, lalong-lalo na po sa aming mga kabataang aming tinuturuan. Muli po, maraming maraming salamat sa Willie Club.
Tapos na po.
Muli po, maraming salamat sa pagtanggap ng Sentrong Paaralan ng mga Aeta. Sa abot kaya po ng Willie Club, kami po ay patuloy ninyo makakatuwang sa pamamagitan din po ng aming mga head sa national. At nagpapasalamat po kami kay Ma'am Ann Valle, kay Bay, at sa lahat po ng sumusuporta sa Willie Club.
May karapatan ang kalikasan.
Katutubo, ang tawag sa akin, kulot ang buhok ko, tapos maitim, nagpipintasan aking kaalaman. Hindi naman alam aking pinagmulan, agakat at saging ang aking pagkain, ibabawal lamang at tapos kakanin, pagkat walang bigas, kami Kaya ako laking mahiyain. At saka pa'y hindi nakapag-aral. Kaya nitutuktong, ako daw pala ay mangmang. Kaya siya siya ng katawan. Ang mga Tagalog ni mo mayaman, ang di nila alam, kami pantay-pantay, marunong kumain ng kanin at ulam. Ang naiba lamang, kami ay nasanay pagkain na panit, agakat, tuntulan. Hiling ko po lamang sa kakarinig, tuntula ko ito, kami nag-unog, dahil kami may damdamin tulad din ninyo. Ano mang oras, ito sisigaw mo. At mananalasa, pamarami tao, baw.